Okay mga kaketchup, at uh, nakahanda na si Ruby. Ito yung guantes, no? Mumurahin lang siya pero mas gusto ko siyang gamitin, no? Ito naman yung uh, balaklava pang motor, no? Ito naman yung aking uh, sinusuot na salamin, no? No? Yan. At uh, si Ruby ay uh, nakahanda na. Uh, yung top box niya, yung upuan, si Ruby mismo. Nga lang dahil uh, gamit na gamit si Ruby sa hanap buhay, uh, ayun, uh, hindi siya napapalinisan, pero baka Sabado or Sunday ko mapalinisan. Kasi mga kaketchup, useless na pahugasan pa ngayon si Ruby kasi umuulan naman tapos ang daming kalsadang basa, no? Uh, kaya uh, Sabado ko na lang siya palinisan. Maybe kung hindi Sabado ay uh, Lunes, no? Uh, ako nga po pala ay uh, isang uh, moveit motorcycle taxi rider, no? Uh, nung uh, Martes at Miyerkules, uh, akala ko naka isang libo ako nung Martes. <laughs> Hindi pala. Pumasok pala yung incentive ko na four hundred pesos. Sabi ko wala pang alas dose, alas diyes pa lang, naka isang libo na ako. Napauwi ako nung nireview ko yung uh, yung uh, ano ko yung uh, Grab driver app, uh, yung pala yung one thousand. Bakit one thousand? Kasi uh, yung four hundred pesos na incentive pumasok dun sa aking uh, cash wallet. Incentive pala yung four hundred. Ang kinita ko lang pala nung Tuesday ay uh, ano, six hundred pesos. At yung kahapon naman mga kaketchup, hindi ka masira biyahe ko kasi hindi ko alam, wala na pala akong data, wala na akong load sa dito, naubos na. As in, uh, kailangan kong bumalik dito sa bahay, no? Uh, dito ko inayos yung problema, nagpa-load ako ulit for another one month kasi si, si dito merong thirty days sa uh, load, no? Na pwede mo magamit kasi kay Globe seven days lang ang ano eh, ang uh, pwedeng uh, magamit na data. Lugi. Isipin mo, weekly, lagi kang maglo-load ng uh, one hundred pesos. Magkano yung four hundred pesos? Kay dito, one hundred pesos, thirty days, nakatipid ka na. Oh, yun po yun. At uh, ngayong umaga, alas kwatro na po, eksakto, uh, babiyahe na po tayo, no? At uh, Ano po tayo? Gora na tayo, Gora. <laughs> Ah, at uh, nakabihis na po tayo, ayan, no? Sige po. At uh, salamat sa Diyos. Ako po ang inyong KaKetSap, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.
Okay. Mga KaKetSap, nandito tayo ngayon sa loob ng U P S four, no? Antay tayo ng ating uh, ano uh, pasahero. Dito natin i uh, susunduin, ihatid natin sa T V five, no? Yan po ang paligid ko. Madilim pa, mas madilim dito sa likod. Mm, yan po yan. <laughs> Anyway, safe naman dito. Sige po.
Marikina, ngayon nasa Quezon City tayo. Kain muna tayo ng baon ko. Gutom na ako. Grabe. Hataw. Tumigil din ang mga booking. Grabe. Alas diyes na. Siguro, uwi na tayo. Pag-ibig.